Dito po siya mga tol tumakbo. Ay! Nagalaw po mga tol spot natin. Saan ka pupunta? Mga tol, it's me again, Bims Ghost T V po. Sa gabing ito ay mag-explore po tayo ngayon dito po sa ilalim ng tulay. At dito po, yung niligtas po natin na bata na nakuha po natin yung itim na bertud sa kanya. At tutulungan po natin ngayong gabing ito yung mga pamilya niya. At dalangin ko po ay sana po ay walang masasaktan sa gabing ito. At samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng bidyong ito. Kaya hindi na po natin patatagalin to. So ayan po mga tol, pababa na po tayo sa ilalim po ng tulay. Bababa po tayo sa hagdan na to at ilog po yung baba nito mga tol. At doon naman po yung tulay, ilalim po ng tulay to. So ayan mga tol, no? Sobrang taas po. At dito pa lang po ay kinikilabutan na po ako. Parang bad sign to. Pero sana maging maayos po ang lahat. Check perimeter po muna tayo mga tol. Papasukin po natin to mga tol, no? Kinikilabutan na po talaga ako dito pa lang. Crusanti Patrick Benedicti Cusin Ubitu Nostro Presencia Munyamur Crusacrasit Mihilux Nandracosit Mihidux Bade Retro Satana Namguansuades Mihibana Sont Malakeli Bas Epsebenina De Bas. Ayun mga tol ah. Sobrang sukal po ng dadaanan natin. Check perimeter po muna natin. May bangka pa dito. Sana hindi bad sign to, no? Check perimeter po tayo sa likod. Baka bigla pong may umatake sa atin dito. Kasi liblib na lugar po ito mga tol. Dala po natin yung medalyon natin, no? Hubarin na po natin. Hu! Hu! Hoy! Suko mo yun in Jesus name! Mga tol, no? Yun yung babaeng ano. Ano kaya ginagawa niya dito? Siguro naghahanap siya ng pagkain. Habulin natin mga tol. Tutulungan natin mga tol hanggat kaya po natin tulungan. Pero kung talaga pong magigipit tayo ay pasensya na po kayo mga tol, no? At ang misyon po natin na to ay iligtas po sila. At yun po ang pangunahing misyon po natin. Dito po siya tumakbo mga tol.
Dito po siya mga tol tumakbo. Uy! Nagalaw po mga tol ispat natin. Saan ka pupunta? So communion in Jesus name. Naitulak po niya ako mga tol, no? Pero hindi po ako nailagan ko po mga tol. Papasukin po natin to. Dito po siya pumunta mga tol. Muntik na tayo mga tol. Napaka napakabagsik po niya. Sinasabi ko sa'yo, hindi ka magwawagi. Nandito ako para tulungan ka. Lumabas ka dyan. Nasaan ka? Nasaan ka? Andito siya mga tol. Andito siya. Andito siya mga tol. Ayun siya mga tol. So communion in Jesus name. Ano, papalag ka? Sinasabi ko sa'yo, tutulungan lang kita. Tutulungan lang kita. Pero kung matapang ka, sinasabi ko sa'yo, tatalsik ka ngayon dyan. Ano, gusto mo ko subukan? Gusto mo ko subukan? Sige. So communion in Jesus name. Ano? Ano, matapang ka? Papalag ka pa? So communion in Jesus name. Omipobo. Alasalaha. Esedise. Ligumin. Surka. Urka. Hak. Umersukom. Manghihina na po yan mga tol. Hindi na po makakapalag yan. Manghihina na po yan. Manghihina na yan. Asan yung bertod? Ililigtas lang kita. Asan yung bertod? So communion in Jesus name. Asan yung bertod? Ayan po mga tol, no? Kapapahid mo lang ng lana, ha? Asan yung lana, asan yung lana nyo? Asan yung mga kasama mo? Ayan po mga tol, maitim na maitim yung kamay nito. Kapapahid lang nito ng lana. May mga kasama ka pa ba dito?
So kumunyon in Jesus name. Huwag ka mangangagat ha. Iluwa mo yung bertud. Iluwa mo. Iluwa mo. Iluwa mo yung bertud. Iluwa mo yung bertud. <clears throat> Ayan po mga tol. Matigas ka pa kanina ha. Ayan, malaking bertud pala yung taban mo yan. Napaka makapangyarihan po nitong bertud na to. Ayan po mga tol, nahimatay na po yan. Kukunin po natin to mga tol, yung bertud po niya, para po hindi na tayo malasin. Lagyan po natin ng ano, wag po natin hahawakan. Lagyan po natin ng sapin. Naku, nawala pa, nagago na. Nagago na, nawala pa. Ito. Ayan mga tol, no? Lagyan po natin ng sapin. Ayan, hindi ko po hinawakan ng kamay ko. Nahimatay lang po yan mga tol, at mamaya po ay ano po yan. Meron ka pa bang isang bertod? Iluwa mo pa kung meron pa. Ala na po mga tol siguro. At nahimatay na po. So ngayon po mga tol, no, iiwan po natin to dito. May pulso pa naman po ito kasi hindi naman po orasyon ng pamatay aswang yung ginawa natin. Diyan ka lang ha, babalikan kita. Yung kasama po nito mga tol na bata, hindi ko po masabi sa ngayon kung anak po niya o kung ano niya po, no. Ay ang gagawin po natin mga tol, isasama po natin to doon sa kasama niyang bata para po makilala ng bata kung nanay man niya po ito, ay at least po magkasama po sila. At ngayon po mga tol, pupunta po tayo doon sa kubo po kung saan po ay andun po yung mga kasama niya. Doon po sila nagpapalakas mga tol ng bertod po nila. At doon po sila sumasamba po sa kadiliman. Tara mga tol, samahan niyo po ako. So ayan po mga tol, no, papunta na po tayo doon sa area. At pagpasok pa lang po natin, siguro po ang kinakain niya po dito ay mga uwak po o tagak, no, o mga isda po, kasi gilid po ito ng ilog. Muntik na tayo mga tol, buti na lang.
Naagapan ko talaga. Sobrang lakas po ng orasyon niya at ang tinataglay niya pong bertud na itim. Nakakadalawa na po tayong bertud mga tol, no? Sana po ay maging maayos po ang atin pong misyon. Sobrang creepy po ng lugar na to mga tol, no? Kinikilabutan na naman ako sa lugar na to. So ayan po mga tol, kinikilabutan na naman po ako dito sa gawin na to. Mahirap na po, baka bigla po tayong maatake. Tulad po sa nangyari kanina. Uh. Shit. Papasukin po natin mga tol yung kubo po nila. At kung meron man po dito mga tol, no, ay tutulungan po natin. Huwag po kayong mag-alala sa mga request nyo po na huwag kong papatayin, ay tutulungan lang po natin hanggat po maaari. Kung hindi po nila tayo talaga mapipirwisyo ng todo. At ang misyon naman po natin dito ay tulungan po sila. At yun lang po. Papasukin po natin. May nakita ko mga tol, oh. May ilaw po, ano. Sino yan? Sino yan? Crusanti Patrick Benedicti Cusin Ubito Nostro Presencia Munyamur Crusacrasit Mihilux Nandracosit Mihidux Bade Retro Satana Namguansuades Mihibana Sont Malakelibas Epsebenina Debas. May nakita ko dito mga tol, no? Sino yan? Para may sumusunod po sa atin, no? Aha. Gamit po nila to mga tol, no? Sinabit dito. Ito po yung nakita ko kanina. Medyo dapat po listo tayo dito mga tol. Mahirap na. Dito na po yung pinaka ano niya, pinaka main ng ilalim po ng tulay mga tol. Ayan yung gawi po na yan, puro sagingan din po yan, napakakapal po na sagingan. Papasukin po natin tong sagingan na to mga tol, no? At kailangan po mapuntahan po natin yung kubo para kung sino man po yung nandito, kung meron man po ay mailigtas pa po natin. Kailangan pong bilisan po natin.
Mahirap na po, baka maatake na naman tayo mga tol, no. Sobrang dumi po dito mga tol, oh. Parang ayaw po nila papuntahan yung gawin na to mga tol, oh. Ang dami pong nilagay po ng mga harang. Kung saan po yung andun na po tayo sa kubo, no? Hinarangan po talaga nila. Ayun mga tol, oh. Parang nagpulak po sila ng mga ihaharang dito. Wag naman po sana tayong ano, ah, maano ng gulok po, no? Gulok. At mahirap po dito kung meron po silang mga itak. Sobrang tahimik po, kinakabahan ako pag gaganitong tahimik. Uy, parang may tumakbo po doon banda. Ayan po mga tol, ito po yung kubo kung saan po nila pinapalakas yung kanilang bertud. Uy, wala po sila dito sa kubo. Nasaan kayo? Nasaan kayo? Ayun mga tol, yung mga gamit nila, oh. Meron pa silang mga bote. Nilalagyan po nila yan ng mga kandila po. Nasaan kayo? Huwag kayong mag-alala, naparito ako para tulungan kayo. Hindi para gumambala. Ako nga pala si Bims Ghost T V na nag-explore po sa lugar na to para tulungan kayo at ibalik po sa kabutihan at sagipin laban sa kasamaan. Ay mga tol, oh, sobrang tahimik, kinakabahan po ako dito. Mga tol, oh. Ayun po mga tol, oh, tahimik. Mahirap po yung ganitong tahimik. Hindi po natin alam kung anong oras po sila aatake o saan po sila manggagaling. Kailangan po talasan po natin yung likuran natin. Ay! Oh! Muntik na po ako mga tol makagat.
Lumabo po mga tol yung spot natin kanina, nag-blurred po ano. Sobrang lakas po. Sabi ko po sa inyo, meron pa rito. Nasaan ka? Lumabas ka! Huwag kang lumaban ng bias. Maging patas ka. Sige. Kung talagang matapang ka, harapin mo ako. Asan ka? Asan ka? Kung matapang ka, harapin mo ako. So kumunyo in Jesus name. Andun po sila mga tol. Sa baba po. Nakalayo na mga tol. Naguhunihan po yung mga ano dito, ibon na bulabog po nila. So ayan po mga tol, no. Kung makikita nyo po yung taas na yan, ilalim po ng tulay ito mga tol. Mahirap po dito yung alam na po nilang andito tayo mga tol. Mahirap po dito yung maunahan pa po tayo sa ililigtas po natin. Balikan po natin mga tol yung ililigtas po natin at baka po maunahan tayo. Tara mga tol, balikan po natin. Baka po maunahan tayo yung umatake po sa akin na yun na ano po, biglang nawala ay baka po magtawag po ng mga kasama. Tara mga tol, samahan niyo po ako, bilisan natin. Baka po magtawag pa sila ng mga kasama nila dito. Dito po tayo dumaan kanina mga tol, no? Dito po. Iniispatan ko po yung likuran ko mga tol kasi baka mamaya masundan po tayo. Parang may nakasunod po sa atin eh, nararamdaman ko eh. Pero sana po mga tol, mailigtas po natin yung nakuha na natin ng bertod. Meron po dito mga tol nakatirang duwende. Alam ko po yan pagka meron o wala, no. At hindi na po natin sila ano, istorbohin po. At hindi naman po nila tayo kilala. Kung matatandaan nyo po mga tol kanina, no, dito po ako inatake. Baka may mga kasama pa yan dito eh.
Tara mga tol, balikan na po natin doon. So ayan po mga tol, no, mag-aapura po tayong puntahan po. At baka po maunahan po tayo ng mga kasama niyan. Ang maganda po dito mga tol, malapit lang po tayo sa service po natin. Buti po ang sinakyan ko po ngayon, nanghiram po ako ng, baka po may makasugod sa likod po natin, no. Nanghiram po ako ng service po mga tol na ano po, uh, tricycle po. Kaya po pwede po natin itong isakay sa tricycle. Ayan po siya, oh. Tutulungan kita. Tutulungan kita. Tutulungan kita ha. Bubuhatin kita ha. Magpapatulong po tayo mga tol. Bubuhatin ko po at iuwi ko po ito para po makasama niya po kung ano man niya po yung niligtas po natin na bata. Wala pa po itong malay. May pulso pa ba? Meron pa pong pulso mga tol, no. Ngayon po mga tol ay iahon ko po siya doon sa sakayan po para po mailigtas po natin. Ayan po mga tol, kita-kita po tayo sa part five ng video ito at tutulungan po natin yung umatake po sa akin kanina sa sagingan. Pero mga tol, no, hindi ko po maipapangako sa inyo na maliligtas po natin, no, kung sakali po na malagay po sa panganib ang buhay natin ay pagtatanggol ko po ang aking sarili. Ayun po mga tol. At baka maatake pa po tayo dito at sobrang liblib po ng lugar na to at napakasukal po. Mga tol, tinan nyo po, oh, napakasukal. At hahanap po ako ng kasama mag-aahon dito kasi wala po itong malay. Baka po may sawa pa dito at makain pa po ito, no. Sobrang sukal po. Hahanap na po ako agad ng mga kasama mga tol. Kita-kita po tayo sa part five po ng video ito.